Kasi yung dito niya.
Alin?
Natatanggal yung dito niya. Natatanggal yung dito niya eh.
Maluwag, sige nga.
Pag nisuot ko yung helmet.
I-case mo yung sa tainga. I-case.
Yun. Bye.
Ingat doon.
Bye, guys.
Papasok na si Libby, guys. Init. Sarado mong pintuan. Ayan, umalis na sila, guys. Ako naman ay magluto ng almusal dahil may pasok ang mga trabahante. Kaya mag-umpisa na tayo magluto. Ayan ang aking paligid. Pag umaga talaga dito, dito pag umaga. Hatid na ng isa si Libby. Nangangati yung dito ko. Ayan. Pag umaga, inahatid na yan ng isa. 2 araw lang yung kanilang module. Mahapdi na ang aking balat sa init. Nilagyan ko lang ng lotion. Ayan. Ako naman ay magluluto. Ayan tayo ng magsalang mo muna pala ako ng kanin. Salang muna ako ng kanin, guys, dahil mag alas 7 na ata. Pag umaga talaga dito, guys, ay busy. Ayan, dahil yung mga trabahante ko ay papasok na, guys. Yan, nakasalang na ako ng kanin. Ngayon naman ay magpalambot ako ng manok. Mag-adobo na lang ako ng manok. Ang teknik ko nga pala sa mga frozen na aking mga karne ay para maluto ko siya kaagad ay dinadaan ko siya sa microwave. Madali lang siya lumambot. Panoorin nyo, guys.
Ayan. I-microwave ko lang siya ng 3. Pagkatapos ng 3, microwave natin siya ng 3. Kahit hindi na siya tapusin, ayun, malambot na siya. So, hintayin lang natin ng matapos yun. Habang pinalambot natin yun, ay ako muna ay maghugas ng ating mga kalat dito sa lababo. So, malapit na matapos ang ating pinalambot. Ayan, nakita niyo ba yan guys na umiikot? Ayan, tapos na. Ayan, ipakita ko lang sa inyo. Hindi naman siya maluluto. Malambot lang siya, ayan, di ba? Malambot na siya. Ganun ang teknik ko dito pag frozen ang aking karne, dinadaan ko sa microwave. High talaga yun siya. Tapos ikaw na yung mag-adjust sa kung ilang minuto. Ayan guys, pakita ko sa inyo, di ba? So, malambot na siya. Ganyan lang ang diskarte ko sa mga frozen yung karne. Ayan, gagawin ko siyang kaldereta. Bali, ano nga pala ito? Yung manok nga pala ito, guys. Ayan. Igisa na lang muna natin ito. Tapos, ang ilahok ko lang dito ay yung ang ilahok ko dito, kamote nga pala. Dahil napakaginto ng patatas ngayon. Ayan, ganito yan siya guys, oh. Mga tinanggalan ko na yan ng balat. Ayan. Kailangan igisa ko lang ito sa ano, sa maraming luya para matanggal yung langsa. Kunti na lang ang laman nito dahil tinanggalan ko ng balat, tapos binoneless ko yung iba, tapos ito yung natira yung mga buto. Pero marami pa naman itong ano. Okay pa naman ito siya. Ganyan kasi ako guys pag ang manok tinatanggalan ko ng balat lahat. Ayan. So, pagkatapos natin hugasan ito ay i-ano na natin ito, lutuin na natin ito sa kaldereta. Kaldereta manok to guys. Akala nyo, ano lang. Akala nyo, beef lang ang pwedeng gawin kaldereta. Ayan. Kahit ano pwede naman. So ngayon ay gagawa ko ng manok kaldereta, yung mga sinampay sa CR.
Hello guys.
Di ako.
Na tawag nito ay bukas yung aking ilaw sa kwarto. Pamalit sa pag nagugutom ka. Mabilis ang luto pag ikay nagugutom. So nag-sale kasi siya kaya bumili ako. Tapos ito namang ganito, hindi ko alam kung magkano dahil pa-free lang siya. Tapos ito oh, mayroon siyang, ayan, mayroon siyang, ayan, nakikita sa ilalim. Meron siyang iba't ibang, ano, mga buto-buto. Para siyang, ano, para siyang sunflower. Ito naman ay chia seed nuts lotus root powder. May natikman akong lasang maasim-asim. Parang siyang grapes. Tapos ito naman, nayupi ang ano, pag-deliver. Sana kinarton lang man. Pero okay lang yan. Pero kasi, akala ko nga guys ay bukas, hindi pala. Naka ano pa siya. Tapos kalahating kilo siya. Ngayon, pag nagugutom ako, grabe pawis ko guys. Ngayon, pag nagugutom ako, ito na lang titimplahin ko. Hindi na ako kakain ng kanin, di ba? Ang init. Ang sarap nito, oh. Hindi ko nga siya mabasa kung paano yung instruction niya dahil naka-inchik. Kung paano gagawin. Katulad sa noodles ba? Yung ganito, ganyan ang gagawin. Eh, ito hindi ko mabasa. Inchik kasi eh. Pero maganda siya guys. Kakain ka pa ba nito, Libe? Tirahan kita?
Ayaw ko, tirahin mo na lang si Ate Gia tapos si Papa.
Meron din akong in-order na okra. Halagang 9 pesos. So may lagayan ka na. Pwede siyang lagyan asukal or what. Ano rin ito? Yung crunchy siya guys. Masarap ito guys, oh. 9 pesos, sulit na. Dito sa tindahan yung fresh na okra. 4 na piraso, 10 piso. Ito 9 pesos, puno ito.
<clears throat> Nalaglag. Tira ko to sa isa mamaya. Ganyan. Ito, gustong gusto ko to. Nilagyan ko siyang mainit na tubig, tapos gatas, yun lang. Tingnan ko mamaya kung ano yung magkano to. Dahil freebies lang yun. Ayan. May pagkain na ako pag nagugutom ako. Dahil dito guys ay kalimitan, pag nagutom kami, pag anak ko, yung mister ko, ay nagtitimpla na lang kami ng Quaker Oats. Ganun lang. Quaker Oats tapos lagyan mo lang ng gatas. So ito, galing ito siya sa Lotus. Pero mayroon naman din siyang iba't ibang flavor. Mayroon siyang, hindi ka lalabas ha, hindi ka lalabas. Nakita mo, napakainit. Tumigil ka dito. Ano, susunod ka pag nasaktan ka na. I-lock ang pintuan, papasukin tayo ng tao. Tapos, mayroon siyang mga nuts. Alam nyo ba guys, nung unang labas nito, napakamahal. Sabi ko, bibili na lang ako nito pag nag-sale sila. So, tamang-tama, itong dalawa na ito. Ang kulay pink, lahat ng kulay pink, kasi buy one take one siya, lahat ng kulay pink ay wala pa 100. Tapos itong dalawa, mahigit lang 100. Kayang-kaya sa bulsa. Hindi ako nagbibenta guys ha. Huwag niyo naman ako i-copyright YouTube. <laughs> Hindi ako nagbibenta. Promise, hindi ako nagbibenta nito. Na-excite lang ako. Baka gusto, ano. Dahil, na-excite lang ako ipakita. Mayroon din siya ditong instruction kung papaano gagawin. So, hindi siya mabasa dahil in-check din. So, dito na lang tayo kuha na ng base sa picture. Picture. <laughs> May picture kasi nakalagay guys. So, ayan. 1, 2, 3. So, una, ang gagawin, maglagay sa baso. At pagkatapos, buhusan ng mainit na tubig. Pero doon sa ano, sa commercial nila nakikita ko, tinitimpla muna siya sa tubig na malamig. Then pag natimpla na yun siya lahat, saka yun binubuhusan ng mainit na tubig. Ganun. Ngayon nga lang pala ito dumating guys. Na-excited lang akong ipakita sa inyo. Mayroon siyang ano, yung tuyo na grapes. Grapes ba yun? Grapes ba to? Hindi ata yung ano. Basta yung pang halo sa minudo.
Sarap siya. Kasi marami siyang flavor. May oatmeal. Pero iba yung pagka-oatmeal niya. Ang liliit. Hindi yata to oatmeal eh. Parang yung barley. Para siyang barley. Parang seed ng barley. So, anong guys, maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, i-subscribe mo guys ang aking YouTube channel. At huwag kalimutan.